Uuwi akong brokenhearted dahil sa malalang plot twist. Yan nga ang naging hinaing ng isang solid KimPau supporter, na si Miss L, matapos nang malaman na maaaring maudlot o madelay di umano ang showing ng pelikula nila Kim at Paulo, ang My Love Will Make You Disappear. Ayon nga sa kanya na, after seven years of being away, makakauwi na rin ng Pinas. Reason ko talaga sa pag-uwi ay para sa movie ng KimPau. Naka-ready na ako ng pangpa-block screening sa Mindanao. Tatlong block screenings po sana yon. Sariling pera ko yon. Pero ayon, uuwing brokenhearted dahil sa malalang plot twist ng movie. Dagdag pa nga dito ang ipinakita niyang flight schedule ng kanyang pag-uwi sa Pilipinas sa February twenty. Ayon nga sa ibang KimPau fandom, di nga lamang di umano si Miss L ang uuwi ng Pilipinas sa February para suportahan ang first movie ng KimPau. May mga iilang O F W rin, mula sa iba't ibang parte ng mundo, ang excited ng makauwi, at handang iparamdam ang kanilang suporta para kay Kimi at Daddy Paulo. Nakakalungkot man isipin ang nangyari, pero dahil nga sa inilabas na statement ng Star Cinema patungkol sa bagong schedule ng showing ng pelikula ng KimPau, umaasa ang mga solid KimPau supporters, lalong-lalo na ang mga O F W, na matutuloy ito sa March twenty-six at hindi na ito ulit magbabago, mauudlot, o madedelay pa.